Inihaw, lagat, deep fried. Ilan lamang ito sa mga karaniwang luto sa hito o catfish sa Ingles na makikita sa hapagkainan. Ngunit sinong mag-aakala na pupwede rin pala itong ihain sa iba pang putahe? Kagaya ng dumplings, hitocino longga, sweet and sour at iba pa. Ang masarap na lutong yan ang bumida sa unang araw ng 61st Fish Conservation Week ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources of BFAR Region 3 ngayong Lunes, September 16. Ipinamalas ng mga kalahok mula Aurora, Zambales, Bataan, Bulacan at Nueva Ecija ang kanilang iba't ibang paraan at inobasyon sa pagluluto ng hito.
Ito po yung linggo na inilaan ng ating pamahalaan para sariwain po natin at i-assess ano ba yung mga conservation measures na ginagawa na ng BFAR, no? Alam niyo naman po, ang BFAR ay siyang nangangalaga sa ating mga katubigan as far as yung ating mga isda at ibang ibang limang dagat. At ang isda po ay siya pa rin masasabi natin na pinakamura na source ng cheap protein, no? So, ngayong linggo po ay ang ating tema po ay gaya ng nabanggit ay sama-sama. Ayan po ang ating kaya dapat magsama-sama ang lahat ng sektor para po sa ating conservation.
Hito umano ang napiling isda para sa nasabing Cookfest dahil isa ang Central Luzon sa may pinakamalaking produksyon nito. Bukod sa Cookfest, nagkaroon din ng pagkakataon ng ilang Kadiwa stores mula sa iba't ibang probinsya sa rehiyon na ibida ang kanilang mga produkto. Kagaya ng ilang marine products, fresh seafood, gulay, prutas at iba pa.
Actually po ito ay simula nung pandemic yung Kadiwa natin, noon ay every Wednesday. So tinuloy po natin ang every Wednesday. But ngayon po, isang linggo po siya. Isang linggo during the Conservation Week. Kaya lahat po ng gustong mamili, yun naman pong nagbabalak ng bulk buying, pwede din po kaming mag-assist. Tulungan namin kayo para ituro po namin kung saan kayo pwedeng mamili na mas mura para kikita rin po kayo.
Samantala, bukod sa hito production, vibrant din daw ang aquaculture sa rehiyon.
Medyo bumaba lang po yung ating komersyal, yung mga lumalaot. Marami po kasing mga issues. Alam niyo naman, yung mga nangyayari sa West Philippine Sea din, na minsan ay nalilimitahan sila ng kanilang lugar dahil yung mga nangyayari. Subalit sa aquaculture po ay napaka ano po, vibrant, very vibrant yung ating industry. At yun nga po, ang hito, marami tayong hito ngayon bukod sa ating tilapia. Yung tilapia po, consistent, number one tayo dyan. And in fact, 57% ng national production ng tilapia ay nanggagaling dito sa atin.
Makakabili naman ng iba't ibang fresh at processed seafood products sa tapat ng tanggapan ng BFAR Central Luzon sa Diosdado Macapagal Regional Government Center sa San Fernando, Pampanga hanggang Biyernes, September 20. Liana Canilao, CLTV 36 News.